So, yun na nga mga pre, ano. So, ngayon pag-uusapan natin yung mga sikreto po, no, na ating uh, nasagap, no? Sikreto po ng mga tinatawag na banateros para sa kanila, pero para sa akin, sila po yung mga bayaderos. Mm-hmm. Diba? Ito yung uh, namumroblema po sila ngayon, okay? Oo. At uh, nagkaroon po sila ng plan B. Yan, ah. Bayaderos, ibubuking ko yung inyong mga plano. Oh, o mga sekreto. Nako po. Kasi mga pre, itong mga to, alam mo naman si Bayad Bay, eh, pagpalagay natin, matindi talaga to si Bayad Bay kasi kung saan siya makakakuha ng katas, nandun po yan. Pero pag tagilid na yung kanyang sinusuportahan, nag-iisip po yan ng plan B. Diba? Ganun po yan mga pre. Huwag kayong maniwala na itong mga to, solid sa mga Duterte, solid kay Quiboloy. Huwag po kayong maniwala kasi pera lang po ang dahilan kaya nandyan po sila ngayon. Iba naman po sa amin, sa aming mga sumusuporta sa Pangulo, iba po sa amin kasi unang-una, ang tinatrabaho kasi namin dito, kung ano yung katotohanan, nandun lang po kami, 'di ba? Oo, lalo na ako, nandun po ako, kung ano yung katotohanan, nandun po ako, 'di ba? Oo, at uh, syempre, ang pera, darating po yan. Of course, syempre, ang mga channel po ng mga, ang channel po namin ay mga monetize po yan. Kahit uh, sabihin namin ayaw namin, magkakaroon po yan ng mga revenue, di ba? Well, it's normal sa YouTube, di ba? Normal lang po yan na uh, ang mga vlogger, mga uh, sumusuporta po sa Pangulo, well, hindi naman kami pinilit. Kami yung sumuporta, kami yung pumili. Di ba? Ang pinili namin yung matino, hindi yung tanga, tatanga-tanga. Uh, matino po yung pinili namin. Kasi, sa totoo lang po, kung, kung tutuusin ha, ito ha, madali po yung kitaan dun sa kabila. Oo, hindi ka lang kikita sa YouTube mo, meron ka pang uh, pambubudol na remittance, meron ka pang pambubudol na GCash galing sa mga miyembro ng mga, or yung mga nanonood sa'yo, bubudulin mo lang yan eh. Alam mo naman kung paano sila mambudol, manguto. Wala pa akong palipad, yung mga ganun, di ba? Wala pa akong pa-GCash, pero dito po sa channel natin, di po tayo nang hihingi ng GCash dito. Okay? Hindi po ako sumuporta sa Pangulo para mamburaot dito. Okay? Manghingi ng GCash, hindi po ganun. Well, ang revenue, nandyan naman yan sa YouTube. Eh, doon po tayo bumabawi, di ba? Kasi normal naman po yan sa YouTube na magkaroon ka ng uh, revenue. Di ba? Pero sila iba, may pa-GCash na, may revenue pa, may sahod pa sa Kingdom, uh, ano pa ba? Uh, remittance pa.
'Di ba? Kumpleto. Pero hindi natin ginagawa yan, 'di ba? Sila po ay, ah, inuuna po nila yung ganun sa maling paraan, 'di ba? Tayo hindi. Pero eto na. Eto na, eto na ngayon. Ah, 'di ba? Eto yung sikreto nila. Siyempre, eh, tayo naman kasi, oh, eh, vlogger tayo eh. Oo. Kumukuha tayo ng mga impormasyon, 'di ba? Well, normal lang po yan sa mga vlogger na, ah, kumuha ng mga impormasyon sa mga taong gusto mong banatan sa social media. Normal lang po yan, 'di ba? Eto na nga, si Bayad Bay, okay, ang grupo nila, eh, isang grupo yan eh. Actually, may, may Judea pa na tinatawag nila na walang silbing kulangot. Uh, di ba? Hindi ko na sinali, tangina, eh, magsiksikan sila dyan. Ano sila, sardinas? Pasalamat ka, Judea, wala ka dyan. Uh, Judea ba yun? No? Hindi ko kasi masyadong pinapansin yung kulangot na yun eh. Uh, ano kayo, sardinas? Tingnan nyo, oh. Siksikan na kayo dyan, dagdag ko pa yung isa, para kayong tanga. Diba? Ang nakarating po sa aking mga impormasyon, okay, ay uh, talagang ito si Bayad Bay, uh, may plan B po sila na hindi po alam, okay, hindi po alam ni Quiboloy, hindi po alam ni uh, Digong, okay, hindi po alam ng mga Duterte yung kanilang plan B. Okay. Ano nga ba ang problema ng mga bayaderos? Okay. Unang-una, problemado po sila ngayon kasi tagilid po sila kasi yung mga bank accounts po ni Quiboloy ay freeze po, okay? Although, kaya naman sumuporta ni Quiboloy sa mga, uh, siguro pagpalagay natin, estimate ko lang, isang taon, kaya pa niyang sumuporta sa mga vlogger niya, sa mga, hindi lang naman kasi vlogger yung pinapasahuran dyan. Marami po, di ba? So, siguro kaya pa naman sigurong suportahan ni Quiboloy, pero hindi po magtatagal yan. Kasi, kasi naka-freeze na po, di ba? Naka-freeze, mahihirapan na po. So ngayon, hindi lang naman po ang bayaderos yung pinapasahuran ni Quiboloy dito. Di ba? Marami. So, ang bayaderos gumawa ng Plan B. Oh, ito po ay nakararating sa aking impormasyon. Ang Plan B po na ginawa ng mga bayaderos, eh wala pong alam si Quiboloy dito, walang alam si sino pa? Mga Duterte. Maniwala ba kayo dito sa mga kuto na to, ni mga ganitong pagmumuka ng mga mukhang pera? Eto, mga D D sheets, makinig kayo sa akin. Maniwala ba kayo dito sa mga kuto na to? Kasi isang team to eh, di ba? Ang leader nila si Quiboloy. Ay, ay, I mean, ang, ang amo nila si Quiboloy. Oh. Maniniwala ba kayo sa mga kuto na to na wala itong plan B? Nagtatanong muna ako kahit alam ko na. Okay? Nagtatanong muna ako sa inyo. Maniniwala ba kayo dito na, na sulit sila?
Alam nyo kaya solid yan dahil ganun. Ah. Pero tandaan po ninyo, magto twenty twenty-five election na, makikiramdam po sila dyan. Kung tanggap sila dito sa kabila o hindi. Ganun po yan. Diba? Mas matindi sa twenty twenty-eight. Kasi ang nakarating po sa aking impormasyon, okay? Alam nyo naman si Bayad Bay, sana'y bumaliktad. Ah. Eto, sasabihin ko na lang sa inyo. Noon, si Bayad Bay, pana-, panay banat kay Quiboloy. Ano ba yan? Sabi niya, ano ba yang si Quiboloy? Hindi naman ano yan, hindi naman na totoong Diyos yan. Oh. Well, tama si Bayad Bay sa, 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 sa mga panahon na yun. Pero magulat kayo, biglang bumaliktad dahil sa pera. Tama ba? Gulat kayo, no? Gulat! Ah, may mga sinabi si Bayad Bay noong nakaraan, mga taon, na pag-atake kay Quiboloy, pagbanat kay Quiboloy. Pero magulat kayo ngayon, biglang bumaliktad. Ang sabi nila, pag nasa tama ka, palakpakan daw. Pag nasa tama, banatan. Eh, paano yung kayo yung may tama ngayon? So, eh, ang tawag sa inyo, naging bayaderos na. Diba? So, yun po yung plan B nila, hindi po alam ni Quiboloy. Okay, ito. Hindi po alam ni Quiboloy. Makinig kayo mga D D shits ha. Oo, balikan niyo po ang video na to pag nangyari na ito sa inyo. Okay? Kasi, pag wala nang mapapala itong mga to sa inyo, tandaan nyo mga vlogger yung mga yan. Mga sinungaling na vlogger, kapit sa patalim, tandaan nyo, mahirap pong magtiwala sa taong ahas. Okay? Kasi itong mga to, ahas to. Tinuklaw na si Quiboloy niya noon pa. Well, tama sana yung pagtuklaw nila kay Quiboloy. Pero biglang bumaliktad ngayon kasi may pera. Ngayon, babaliktad ulit yan. Hindi forever na sinasabi niyong solid D D S kami, pag ganun-ganun pa ng kamay, oh. Sampalin ko yung mga kamay niyo eh. Hindi po totoo yan. Huwag kayong maniwala. Huwag kayong magpakatanga. Doon lang tayo sa katotohanan. Diba? Solid D D S kami, gaganon-ganon pa yung mga tanga. Huwag kayong maniwala dyan. Mga mukhang pera yan. Nakalimutan nyo na yata. Binanatan yung manyakis ng pastor ng mga kuto na to. Ah! Nakalimutan nyo na. Ang bilis nyo naman makalimot para kayong mga ewan. Diba? Oh? Yun po yung plan B. Walang alam si Quiboloy, walang alam si Digong. Nababaliktad po sila in the future. Yun po yung nasa isip nila ngayon. Ang nakarating po sa aking impormasyon, Brad, mahina na yung ating uh, D D sheets ngayon. Ah, hindi naman totally D D S, D D sheets yung tawag nila, D D S. Okay, ako lang yung nagtawag na D D sheets. Oh.
Mahina na yung D D S ngayon mga pre. O, ito yung plano natin, plan B, ganyan. O, ah, atin-atin lang to at, ah, kailangan hindi malaman ito ng mga Duterte, lalo nang lalo na yung mga supporters, no? Dapat din nila malaman. Kasi malilintikan tayo. So atin-atin na lang. So pagdating na mahina na yung mga Duterte, okay, mahina na yung mga Duterte at lalong-lalo na si Quiboloy, unti-unti na silang babaliktad. Hindi po biglaan yung pagbaliktad nila, tandaan nyo yan. Unti-unti. Kasi makikiramdam po sila. Oo, makikiramdam po muna daw sila. Yun yung nakarating sa aking, ah, alam mo naman, vlogger tayo eh. Naghahanap tayo ng mga, mga, alam mo, pag vlogger ka, maghahanap ka ng mga impormasyon. Well, gawain po namin yan, di ba? Na maghanap ng mga impormasyon ng mga tao na to. Oo, hindi lang impormasyon, pati may yung mga plano nila. Oh, well, kasama na yun sa impormasyon, di ba? Yun po yung plano. Problemado na sila ngayon kasi hindi na magtatagal ang pasahod sa kanila monthly. Kasi kung, kung sila lang po yung pinapasahuran ni Quiboloy, kayang-kaya po ni Quiboloy yan. Kayang-kaya po ni Quiboloy. Monthly. Basic, kayang-kaya. Kaya nga lang, hindi lang po sila. Okay? Marami. May mga monthly bills pa. Tapos yung, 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 yung pera ni Quiboloy sa Amerika, mahirapang makapasok sa bansa. Ayun yung problema. Ayun yung problema ngayon. 'Di ba? Eh ito, itong mga pagmumukhang to, tandaan po ninyo yan. Ah, itong mga apat, hindi lang po apat, actually marami yan sila eh. Actually, nag-aaway-away nga sila. Pero tandaan nyo muna to, ito yung unahin nyo. Lalo na yan si Bisdak, tandaan nyo yung pagmumukhang yan. Yan po yung mga salot sa bansa. Ito, salot po ito sa bansa. Ito mga to. Tayo po, nangangailangan po tayo ng pera. Wala naman siguro mga tao na o Pilipino na hindi nangangailangan ng pera. Lahat naman siguro nangangailangan. Pero iba yung pangangailangan ng mga to, nilalaglag at binebenta po yung ban-, eh, kumbaga, ah, binebenta po nila yung bansa. Ang kawawa yung mga normal na Pilipino, sila nagpapayaman, oh. Nagpapayaman po sila sa maling paraan. Alam nyo, okay lang po naman na magpayaman tayo sa tamang paraan lang. Pero putang ina, kung maling paraan na yung diskarte mo, tapos ang kapwa natin Pilipino, hindi nyo pa iniisip, iba na yun. May tama ka na sa utak, di ba? Eh, mga mukhang pera yan, oh. Mukhang pera din po ako, pero hindi ako sumasama sa mali. Nagiging mukha kong pera, pero pinaghihirapan ko yan. Hindi ako nag, nag, uh, nambuburaot ng mga viewers ko, na manghingi ako ng pa-GCash sa inyo. Kahit pabigyan nyo ako ng pa-GCash, di ko tatanggapin yan. Tangina, isampal nyo sa mukha yan. Kasi ang, ang, Bibigyan mo ako, sasabihin mo sa akin, oh, pa, anong GCash mo, ganyan, ganyan, ganyan. Ano ako, ano, ah, kumbaga, hindi ko na kayang kumitang ng pera, di ba? Kaya nga naka-on po yung ano namin dyan, naka-on yung aming, ah, ah, ang tawag dyan, ah, monetization, kasi pwede po kayo magpalipad, okay? Pwede po yan. Kasi dito sa, ah, pagsuporta namin sa Pangulo, actually pwede naman naman tanggapin yung inyong pa-GCash. Kaya nga lang, pag tinanggap po namin yan, kasiraan po yan sa Pangulo. Okay? Kasiraan po yan sa Pangulo. Kasi ang, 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 balik, ang mababalikan po niyan yung Pangulo, sasabihin, oh, tingnan mo, tumatanggap kayo ng pa-GCash, mga GCash. So, anong ibig sabihin niyan? Mga bayaran kayo, eh, uh, kumbaga, uh, ginagawa niyo yung lahat, yung mga mali, nagpapabayad kayo para lang sa Pangulo. Ganun. Alam mo, maraming mga ganun. Hindi namin, may palipad naman dyan, pwede kayo magpalipad dyan, di ba? Pero yung mambuburaot pa tayo sa mga ano, sa mga uh, uh, followers natin, mahirap na po yan, di ba? Mahirap na po yan. Oo, yun, yun yun sa akin, di ba? Yun yun sa akin. Akin yun ah. Akin po yun. Akin lang. Hindi ko naman sinasabi na sundin niyo yung sinasabi ko. Kasi unang-una, may, may, may monetize naman yung mga channel natin at sa, uh, ano, uh, talagang uh, yung iba sumusuporta sa channel natin. Well, enough na yun sa atin, di ba? Oh, enough na yun. Oh. Huwag natin gayahin yung iba dyan na ano, talagang uh, uh, kahit walang views yung channel nila, basta makapamburaot lang, ay nako, ibang usapan yun. Diba? So, ito po yung mga plano ng mga ano na to. Unti-unti daw po silang babaliktad, okay? Sa twenty twenty-five, pero hindi pa po buo. Sa twenty twenty-five, makikiramdam po sila. Okay? At unti-unti nilang iiwan daw po itong mga Duterte pag talagang hindi na makapasok sa Senado. Yun po ang nakarating sa akin. At itong si Sara Duterte, pag hindi daw po nanalo ito ng twenty twenty-eight, mag-switch na daw po ng ibang uh, susuportahan itong mga kuto na to. Well, yun yung nakarating sa aking impormasyon. Diba? Ah. Na, eto po yung pinag-usapan nila, nila, hindi kasama si Quiboloy sa usapan na, syempre siya yung amo eh. Sa ngayon. Okay? Pero ang in the future, yung topic nila in the future, hindi alam ng mga ni Quiboloy at ng uh, mga Duterte. Yan po yung pinag-usapan nila na hindi alam ng mga Duterte. Ngayon kayo mga Duterte, alam mo, alam nyo, tinraidor na si Quiboloy nitong mga kuto na to, tinanggap nyo pa. Well, gamitan lang kasi yan. Naintindihan ko, walang forever pagdating dito sa politics, sa pagkakaibigan, wala. Lalo na sa mga vlogger na mga uh, talagang uh, manggagamit.
Wala. Ginagamit lang din kayo, mga Duterte. Well, ginagamit nyo rin sila. Diba? Ganun lang naman yun eh. Hmm. Diba? Pero ka, ako kasi, ako solid ako sa ano, sa matinong presidente. Sa totoo lang. Hmm. Well, nasabi ko na, yung mga gusto kong sabihin, abangan nyo na lang. Kung hindi kayo maniniwala sa akin, mga Duterte, mga D D shits kayo, wala naman akong pakialam. Okay? Pero balikan nyo na lang ang video na to pag nangyari na yung mga sinasabi ko. Huh?
K O.
Tama? Ah. Ayun yun. So, yun lang yung ating uh, video ngayon mga pre, ano? Uh, kaya lang ako napagawa ng video ay uh, dahil sa mga nakuha kong mga, ano, mga kaunting kulangot. <laughs> Ay, syempre guys, kung ano, hindi ka pa nakasubscribe sa ating munting YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. At uh, yun na nga! Nakasubscribe ka na pag pinindot mo na. <laughs> Ay, shoutout po one by one ha, sa mga silent viewers natin dyan. So, may live po tayo, may live po tayo. So, abang-abang na lang po. Okay? And guys, ingat-ingat. Bye-bye. Itong mga mukhang to, mga trader po yan. Ingat.